Hello guys, good evening. Kain po tayo ng dinner. Ayan. Ito yung pagkain ko guys, yung para siyang fried rice. Naggisa, naggisa ako kanina ng ano, ng beef. Tapos nung nagisa ko na siya, nung luto na yung beef, nung medyo malambot na, dinagdagan ko, nilagay ko na yung kanin. Parang fried rice na siya. Fried rice ang dating. Pero may luya siya, may bawang. Masarap kakainin kasi ano, dry na dry siya. Ito yung mga gusto kong kakainin na kain. Masarap siya. Lasang-lasa yung, lasang-lasa guys yung ano, yung beef niya. Kasi pinalambot ko muna. In-slice ko siya ng ano, ng, ng maninipis yung beef. Tsaka ko siya ginisa ng bawang. Tapos nilagyan ko ng mga seasoning. Kaya ngayon malasa yung kanin namin. Parang fried rice na talaga ang dating. Tapos nilagyan ko siya ng peanut. Ayan. May peanut. Ayan guys, ang tubig ko guys. Beer. <laughs> Yung pinakatubig ko. Ayan tayo. Hmm. Lasang-lasa guys yung ano, yung baka.
Wow!
Ganito man gusto kong pagkain, yung mga dry lang siya. Ah. Ang, ang sarap kainin. Ang sarap kasi ng kanin eh. <laughs> Kaya dito ako tumataba guys, sa kanin. Ang hirap lang nguyain. <laughs> Dry. Ang hirap lunukin guys.
Okay, bye. Bye. Mahirap maglunok. Hirap. Nahirapan ako magnguya, guys. Ganito na pag matanda na wala ng ngipin. <laughs> Ang hirap maglunok. Pag wala talagang sabaw, mahirap maglunok. Pero ang sarap ng pagkain ko ngayon. Pag inom ko ng alak to, ano, masarap, mag, pag natapos na ako maglinis ng kusina, mag-shower, matutulog na ako, dire-diretso na tulog ko nito, guys. Hindi na ako magigising yan mamaya pag umalis yung amo ko. Pupunta siya ng China ngay-, ma-, mamaya madaling araw ang flight niya. Alas dos. Bye-bye. Laki ng bibig. Bye, guys. Love you all. Bye.